Para sa mga nagpaplano na ng kanilang pupuntahan sa nalalapit na summer vacation, isama sa inyong bucket list ang makapigil hiningang rock adventure, camping at flower farm na mga bago atraksyon ngayon sa Benguet. Silipin natin yan at makitravel sa report ni Jorton Campana. Rise and Shine, Jorton.
Mula Baguio City, 2 oras lamang ang biyahe patungong Paoay sa Atok, Benguet. Dito matatagpuan ang sikat na Northern Blossom Flower Farm na dinarayo ng mga turista dahil sa magagandang bulaklak at tanawin sa paligid. Pero sa mga thrill seeker, bagong atraksyon ang nadiskubre rito para sa inyo. Ito ang Goat Cliff Rock Adventure and Camping. Alok dito ang rappelling sa mahigit 15 meters rock cliff.
Yes! Woo! Ito lang.
At Via Ferrata sa mataas ding bahagi ng bato.
Isipan namin na pwedeng gawing isang tourist spot dito sa Atok kasi marami nang pumupunta dito dahil sa kagandahan ng Atok. And then naisipan namin na gawing isang tourist spot dito sa Atok kasi nakaka-thrill yung height ng rock.
Pero bago umakyat sa mataas na bato at subukan ang challenge, dapat munang magsuot ng safety gears para tiyak na ligtas.
Kinakabahan tayo pero susubukan natin ang challenge dito sa Goat Cliff Rock Adventure na pinakabagong atraksyon dito sa Taguntungaw, Paoay, Atok. Let's go!
Perfect place ito para sa mga mahilig sa heart-stopping at adrenaline-pumping outdoor adventure. Pwede ang rappelling sa mga 10 years old and above. Para naman sa mga 7 years old and up, mas mabuti namang subukan ang Via Ferrata.
Ang ganda nga ng experience sa adventure na ito kasi mararamdaman mo pa ang malamig na simoy ng hangin at dagdag pa riyan ang 360 degrees na view ng makukulay na paligid. Kaya sa mga naghahanap ng exciting adventure, tara na dito sa Paoay, Atok, Benguet.
Bukod sa makapigil hiningang adventure, alok ng lugar ang open field camping. Best experience para sa mga mahilig mag-abang ng sunrise, sunset at fresh air. Pero paalala sa mga magtutungo rito,
Yung dapat healthy, walang sakit sa puso, At saka kaya talagang overcome yung fear. So, ini-invite namin yung mga gustong mag-try ng rappelling kasi, at saka Via Ferrata kasi talagang exciting ito para ma-overcome ninyo ang fear sa height. And then, ang ginagawa namin dito is you have to book kasi baka mag-overcrowd sa taas.
Sa mga interesadong subukan ang naturang extra challenge, bisitahin ang Goat Cliff Rock Adventure and Camping FB page para sa booking, rates at iba pang paalala. Jorton Campana.
I love Atok!